Nagpakawala na ng kasagutan si Sarah Lahbati sa isang interview tungkol sa ugnayan nila ng asawang si Richard Gutierrez.
Yan.
Dito sinabi niya na hindi na sila nag-uusap pero nagko-co-parenting parenting sila para sa kanilang mga anak. Ayan, anong masasabi niyo?
Actually, yun ang maganda.
Oo.
At least sila, ginagampanan nila, hiwalay man sila, pero para sa kanilang mga anak, magkasama pa rin co-parenting, di ba? Sinusuporta nila yung pangangailangan ng kanilang mga anak bilang sila yung mga magulang nito. Hindi nila tinatalikuran ang kanilang mga obligasyon. Si, si Richard, di ba? Tuloy-tuloy, unlike yung ibang mga jowa, pag naghiwalay na, yung lalaki, wala nang support, di ba?
Sana ano, pe
Si Richard, tuloy-tuloy, sabi, di ba?
Mm, pero ang dasal natin sana nga talagang okey sila, 'di ba?
Correct. Oo. For the sake of their children lang, di ba?
Oo. Correct, oo. Kasi siyempre
Pero yung sabi, hindi nga raw sila nag-uusap. Inamin naman pala yun ni Sarah, di ba?
Mm. Mm, lagi naman natin sinasabi na lagi natin iisipin 'pag mag-asawa, ang kawawa talaga yung mga
Correct.
Ang mga anak.
bata, eh, 'di ba?
Tama, tama.
So, la dapat ang mga desisyon nila sa ikabubuti. Hindi dapat nila isipin yung mga sarili nila, pero dapat prayoridad nila yung mga bata.
Correct. Kaya,
Gaya mo 'di ba, friendship?
Correct.
pero siya solo, hindi co-parenting.
Hindi, eh.
<laughs> Soloista. <laughs>
<laughs> Pero alam mo talaga, kasi yung mga yung mga bata talaga kawawa, sila yung
All by myself?
Oo.
maapektuhan, eh, dala-dala nila hanggang sa paglaki nila kaya dapat
Correct.
Correct.
talaga hangga't kaya ng mga magulang na kahit magkahiwalay, eh, maging maayos yung relasyon nilang dalawa alang-alang
Mm.
Mm.
Sa mga bata.
sa mga anak nila, gawin nila, 'di ba?
Mm.